Tinatanong sa atin ng Ebanghelyo ngayon, anong uri ng lupa tayo? Ang salita ng Diyos ba ay mamumunga kapag ito ay itinanim sa ating buhay? Kung hindi man, tinatanong rin tayo ano ang mga bagay na nagiging hadlang upang tumubo ang mga binhing inihasik ng ating Panginoon. The Lord be with you.
And with your spirit.
A reading from the Holy Gospel according to Mark.
Glory to you, O Lord.
On another occasion, Jesus began to teach by the sea. A very large crowd gathered around him, so that he got into a boat on the sea and sat down. And the whole crowd was beside the sea on land. And he taught them at length in parables. And in the course of his instruction, he said to them, "Hear this. A sower went out to sow, and as he sowed, some seed fell on the path, and the birds came and ate it up. Other seed fell on rocky ground when it had little soil. It sprang up at once because the soil was not deep. And when the sun rose, it was scorched, and it withered for lack of roots. Some seed fell among the thorns, and the thorns grew up and choked it, and it produced no grain. And some seed fell on rich soil and produced fruit. It came up and grew and yielded thirty, sixty, and a hundredfold." He added, "Whoever has ears to hear ought to hear." And when he was alone, those present along with the twelve questioned him about the parables. He answered them, "The mystery of the kingdom of God has been granted to you, but to those outside, everything comes in parables, so that they may look and see, but not perceive, and hear and listen, but not understand, in order that they may not be converted and be forgiven." Jesus said to them, "Do you not understand this parable? Then how will you understand any of the parables? The sower sows the word.
These are the ones on the path where the word is sown. As soon as they hear, Satan comes at once and takes away the word sown in them. And these are the ones sown on rocky ground, who when they hear the word, receive it at once with joy. But they have no roots. They last only for a time. Then when tribulation or persecution comes because of the word, they quickly fall away. Those sown among thorns are another sort. They are the people who hear the word, but worldly anxiety, the lure of riches, and the craving for other things intrude and choke the word, and it bears no fruit. But those sown on rich soil are the ones who hear the word and accept it, and bear fruit thirty and sixty and a hundredfold. My dear brothers and sisters, the Gospel of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ.
Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Good morning po. Mga kapwa ko deboto ng mahal na ina ng laging saklolo. Atin pong papurihan ang Panginoon, atin siyang palakpakan. Mga kapatid, isa po sa mga gawain naming mga redemptoristang misyonero ay ang pagsasagawa ng misyon sa iba't ibang lugar, lalo't higit po doon sa mga mahirap maabot ng paglilingkod ng simbahan. May dalawa po akong kwentong gustong ibahagi sa inyo patungkol sa aming mga misyon. Una po, sa Bangalore, India. Isang lugar doon ang kilala na walang pagkilala sa pananampalatayang Katoliko. Para bang tinalikuran na lamang ng mga tao roon ang pag-asa dahil pakiramdam nila sila ay lubos ng pinabayaan. Pakiramdam rin ng mga tao roon ay tinalikuran na sila ng Diyos dahil napakatagal na ng huling pumatak ang ulan sa kanilang lugar. Napakahaba ng tagtuyot at tag-init.
Sinabi po ng isang pari roon, ipupusta ko na isang himala lamang ang maka- makakapagpapayag sa mga tao roon para tumanggap ng mga misyonero. Walang pananampalataya ang lugar na yan. Pati langit ay luluha upang mabago ang kanilang pananampalataya. Sa madaling sabi, tinanggap ng mga tao ang pagmimisyon ng mga Redemptorista. Sa unang araw ng pagsisimula ng misyon, bumuhos ang napakalakas na ulan. Pangalawang kwento po, may isa naman kaming pinagmisyonan sa bahaging hilaga ng ating bansa. Sabi nila, kilala daw ang mga tao roon sa paggawa ng masama. Krimen, droga, pagnanakaw, marami pang iba. Sa matagal na panahon, ganoon na ang naging pagkilala sa kanila ng mga taga-ibang lugar hanggang sa sila mismo ay ito rin ang pinaniniwalaan at nakasanayang pagtingin sa sarili. Sa labis na duda sa sarili at sa kanilang sariling kapasidad na tumanggap ng mga misyonero at mga misyonera, ang unang gabi ng aming paglagi sa kanila ay pinalipas namin sa isang barangay hall. Sa kadahilan ng takot silang magpat- magpatuloy ng mga bisita dahil sabi nila baka hindi daw namin maunawaan ang kanilang pamumuhay. Pagkatapos po ng maraming taon, bumalik kami sa lugar. At ngayon, unti-unti na nilang ipinapatayo ang isang maliit at simpleng simbahan para sa kanilang komunidad. Mula sa isang dating komunidad na pinangingilagan at kinatatakutan. Sa muling pagdalaw namin doon, marami silang mga kwento. Pero isang kwento po ang hindi ko makakalimutan. Sinabi ito ng isang nanay. Sabi niya, "Father, salamat po sa inyong lahat ng mga nagmisyon dito. Kayo ang unang nagpakita na may tiwala ang Diyos sa amin, kahit sa mga panahon na kami ay tila nawala na ng tiwala sa aming mga sarili." Mga kapatid, bakit ko po ibinabahagi ang mga kwento na ito?
Isa po sa dahilan ng pagpupursigi naming mga misyonero, naming mga pari, mga relihiyoso, na maidaos ang misyon at pagpapahatid ng mabuting balita ay ang paniniwalang walang lugar, walang puso ang di kayang abutin ng mga salita ng Diyos. Gaano man katuyo o gaano man napupuno ng balakid ang ating puso, ang salita ng Diyos ay kayang pausbungin ng ating Panginoon. Mga kapatid, sa ating ebanghelyo ngayon, narinig natin ang talinghaga ng mga hasik. Ang talinghaga ng mga hasik ang itinuturing na unang talinghaga ni Jesus sa ebanghelyo na pumapatungkol sa paghahari ng Diyos. Ito rin ang unang talinghaga na binigyan ng pagkakahulugan ni Jesus. Katulad ng talinghaga ng mga hasik, ang tagahasik ng mga binhi ay mistulang isang nagpapasa ng mensahe at umaasa siyang ito ay makakarating, matatandaan at mamumunga sa buhay ng tagatanggap nito. Mga kapatid, naniniwala pong akong ang Diyos, katulad ng isang mabuting tagahasik at mabuting magsasaka, ay hindi lamang basta naghahasik ng mga binhi, kundi kanya ring inihahanda ang lupang pagtatamnan ng mga binhing ito. Bilang tagatanggap ng mga salita ng Diyos, ang ating buhay ay patuloy na inihahanda ng Diyos. Pinapagyaman. At kung minsan ay may mga pagkakataon na kanya itong binubungkal sa pamamagitan ng paghamon ng ating mga pananaw at aksyon na ginagawa. Itinatanong sa atin ng Ebanghelyo ngayon, anong uri ng lupa tayo? Ang salita ng Diyos ba ay mamumunga kapag ito ay itinanim sa ating buhay? Kung hindi man, tinatanong rin tayo ano ang mga bagay na nagiging hadlang upang tumubo ang mga binhing inihasik ng ating Panginoon.
Nawa ang ating pang-araw-araw na buhay ay nakalaan upang lubos na tumubo ang salita ng Diyos na patuloy niyang itinatanim sa pamamagitan ng ating pananampalataya, ng ating pagsunod kay Kristo, at ng ating paglilingkod sa kapwa. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.